Ano ang ibig sabihin ng yelo o snow sa puno, at mga langgam na naghugis 8 o hugis infinity? Ano po ba ang ibig sabihin nun? Salamat po. Kung ang mga puno sa iyong bakuran ay natatakpan ng nyebe o snow sa panaginip, iminumungkahi nito na maaaring may mamuhunan para sa iyo. Tulad sa negosyo, proyekto, o talento na magagamit sa paglago ng pagkakakitaan. Nagsasaad din ito ng mabilis na pagbabalik ng pamumuhunan, o ROI, or Return of Investment. Samantala ang kahulugan ng iyong panaginip na langgam ay isang simbolo ng lakas, sigasig, determinasyon, pagkakaisa, pagtitiis, pagpapasya, sipag, diskarte at katapatan. Ang 8 ay number ng infinity o walang hanggan, swerte at pangkalahatang kasaganaan. Nagsasaad din ito ng pagkakaroon ng magandang relasyon at paglago ng pananalapi. Laging tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, ngunit simboliko at maaaring may nakatagong personal na mga mensahe para sa iyo. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Kaya alalahanin mo kung ano ang iyong nararamdaman, ginagawa o mga reaksyon sa iyong panaginip at subukan itong iugnay sa iyong totoong buhay upang maunawaan mo ang mensahe sa iyo ng iyong panaginip.